Sa JUN ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Ito na po yung application form na kailangan natin ipasa sa PVAO office. Kasama po dito yung mga complete requirements na inyong na-comply, mga valid IDs, marriage contract, birth certificate ng asawa na claimant, birth certificate ng mga anak, at death certificate ng mga namatay na anak o namatay na apo, and the valid IDs at ng mga anak at mga apo, then signature po at authenticated pirma po, signature, xerox at pirma po sa ibabaw, dapat pareho po ang pirma. So dito po ay nakasulat yung mga pangalan ng claimant veteran, claimant po na asawa, at ang mga anak. Nakasulat po dito yung pangalan, birthday, and the permanent address. At ito po ay ipapanotaryo nyo bawat copy. Kung sobra po ang mga anak, so pwede po nating isulat sa likod. So, ayun po. Kailangan po kasi ilagay lahat ang mga claimant. Yan po man ay anak sa labas o anak na tunay, yan po ay may karapatan lahat. So, kailangan po ay isulat. So, yun po, na-attachment lang po yung mga affidavit galing sa abogado at pinakatip ko po kung may mga pagkakamali po sa birthday ng mga anak, birthday ng magulang, birthday ng veterano, bawat letra po ay ipa-affidavit nyo na po at certified po ito ng dalawang disinterested person at kanilang ID at Xerox, pirma din po sa ibabaw. Yun po lagi. Lahat po ng may conflict at meron pong pagkakamali sa mga pangalan, kapanganakan, so kailangan pong ipa-affidavit po natin para hindi na po tayo magpabalik-balik dahil napakalayo po ng Manila from the provinces. So ganun lamang po. At dito po, ito po yung application form dito po na tinatawag natin. Attachment po ito ng unclaimed pension. Iba pa po yung tinatawag nating pink paper. So kasama po ito, magkasama po itong dalawang ito. So dadaan po kayo dun sa tinatawag nating analyzation ng second floor ng, di ba, nagpumunta po kayo doon sa PVAO sa baba. So doon po sa taas, nandun po yung kanilang examination. Dadaan din po sa kanila yung mga requirements nyo, susuriin din po nila. Dalawang beses po yon para clear po lahat. And then pag tinanggap na po, okay na po, kasama na yung veterano yung housewife sa pag-apply. And yun na po. At after nun, dadating na po yung ating hinahabol na burial and tapos noon yung pension na po. Then pagkatapos noon, pwede na po tayo mag-apply ng mga unclaimed pension. Kasi kailangan muna pong mag-pension para mahabol natin yung mga unpaid back wages na pension ng ating namayapang ama na veterano. So, hanggang sa muli po sa JUN ABUCAL YouTube channel. Touch all the bell para updated po kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Sana po isubaybayan niyo ang vlogs na ito.